Dahil ang bigat ng responsibilidad ay totoo. Sa maraming gabi, nag-iisa, tinanong ko ang aking sarili, sulit ba ang magpatuloy kung walang gustong makinig? Ngunit may isang sagot na hindi nagbabago: kapag binigyan ka ng Diyos ng isang misyon, ang pagsuko ay isa ring anyo ng pagsuway. At alam kong kung mananahimik ako, magiging kasabwat ako sa katahimikan na nakamamatay. Naalala ko ang isang tiyak na eksena, pagkatapos ng paghaharap na yon kay Amazias, naglakad ako sa mga lansangan ng Samaria at nakita ang mga taong umiiwas sa akin. Para bang may dala akong nakakahawang pasanin. Walang gustong makihalubilo sa isang taong nagsasabi ng nakakabahalang bagay. Ngunit isang babae, gayunpaman, ang lumapit ng maingat. Inabot niya sa akin ang isang piraso ng tinapay at mahinang sinabi, "Ang iyong mga salita ay nakakatakot sa akin, ngunit ginigising din ako." At iyon ay sapat na upang baguhin ang aking lakas. Ang katotohanan ay maaaring tanggihan ng sanlibo, ngunit kung gisingin nito ang isa, sulit na ang pagsisikap. Mayroong isang hindi maiiwasang pagkakatulad sa pagitan ng sandaling iyon at ng ating nararanasan ngayon. Tumingin ka sa paligid mo, sino ang may tapang na harapin ang pagkakamali kapag ito ay nakasuot ng otoridad, ng status, ng relihiyon, ng ideolohiya? Mas pinipili ng marami ang pag-apruba kaysa sa integridad. At, sa isang banayad na paraan, nagiging alipin sila ng kanilang sariling kaginhawaan. Ang takot na mawala ang mayroon tayo ay, madalas, ang pumipigil sa atin na maging kung sino tayo dapat. Doon ko nagsimulang maunawaan, hindi ako tinawag ng Diyos upang tanggapin, tinawag niya ako upang maging totoo. At ang katotohanan, kapag binigkas ng may pananampalataya, ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang korona. Naintindihan iyon ni Martin Luther King Jr. ilang siglo pagkatapos. Hinarap din niya ang mga Amazias ng kanyang panahon, mga lider ng relihiyon at politika na mas pinipili ang kapayapaan ng katahimikan kaysa sa sakit ng katarungan. Nawala ang kanyang kapayapaan, ikinulong, pinag-usig, at gayunpaman ay nagpatuloy sa pagsasalita. Alam niya ang parehong bagay na natutunan ko sa mga lansangan ng Samaria, walang mas nagpapabago na kapangyarihan kaysa sa tapang na ginagabayan ng pag-ibig at pananampalataya. Ngunit huwag mong isipin na ang tapang na ito ay ipinanganak na handa. Lumalaki ito sa alitan ng pagdududa. Ako mismo, bago ang bawat talumpati, ay nakakaramdam ng pagbaliktad ng tiyan, ang pagpapawis ng mga kamay. Ang tapang ay isang espiritual na kalamnan, lumalakas lamang ito sa paggamit. At marahil iyon ang malaking pagsubok ng bawat henerasyon, pumili sa pagitan ng kaginhawaan ng pagpapabaya at